Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
At kaugnay po sa paghahanda para sa seguridad sa State of the Nation Address ng Pangulo sa Lunes, makapanayam natin ngayong umaga, P N P Spokesperson, Police Colonel Jean Fajardo. Colonel Fajardo, magandang umaga po sa inyo. Welcome sa Unang Balita.
Magandang umaga, Sir Ivan, at sa lahat po ng uh, taga-subaybay sa inyong programa. Magandang umaga po.
one hundred percent ready na po ba ang uh, puwersa ng Philippine National Police para sa SONA sa Lunes? Ilan nga ho ang uh, ide-deploy natin?
Tama po, sir. Handang-handa na po ang inyong uh, pambansang pulisya at katunayan nga po ngayong uh, araw ay magsisend off ceremony, po, ceremony na po tayo doon po sa mga madideploy po nating pulis. At uh, sa kabuuan po ay nasa around na uh, twenty-two thousand po ang ating i-deploy na pulis. Kasama na po dyan yung mga manggagaling po sa iba-ibang ahensya po ng ating gobyerno.
Pakilinaw lamang po, Colonel Jean, ito hong uh, ipatutupad natin ang gun ban, kailan nga ho magsisimula at dito lang ba ito sa Metro Manila?
Linawin lamang natin, Sir Ivan, hindi po ito gun ban. Ito po ay uh, suspension lamang po ng uh, permit to carry firearms outside of residence at magsisimula po yan at ipatutupad ito pong darating po na Sabado, twelve oh one po ng uh, Sabado, July twenty at uh, tatagal po yan hanggang eleven fifty-nine po ng July twenty-two. So three days po yan, yung suspended po ang uh, P T C dito lamang po yan sa National Capital Region.
Okay. Sakop din ho ba nito yung uh, lahat na ng, uh, ng deadly weapons, ika nga?
Kasama na po yan, uh, Sir Ivan, para siguraduhin po natin na magiging ligtas ang uh, pagsasagawa po ng ating SONA.
Mm.
At syempre, hindi babantayan din po natin yung ating mga, mga lugar kung saan uh, inaasahan po natin na magkakaroon po ng uh, convergence of uh, people po.
Oh. Uh, ano ho ba ang aasahan ng mga papasok sa Metro Manila at maging yung mga taga Metro Manila, may mga aasahan ho ba tayo mga itatayong checkpoint at inspection sa mga gamit?
Yes po, sir. At uh, dahil nga po dito sa, sa SONA sa Lunes ay uh, kasama na rin po dyan, i-activate po natin yung tinatawag po nating uh, Manila Shield kung saan yung malalapit po na probinsya at rehiyon po sa Metro Manila ay magtatatag po ng mga checkpoints and border control to make sure po na mababantayan din po natin yung mga papasok at papalabas po ng Metro Manila. At dito naman po sa Metro Manila ay tutulong po ang inyong P N P sa pagmamanage at pagkokontrol po ng uh, daloy po ng trapiko, lalong-lalo na po dyan sa kahabaan po ng Commonwealth at sa iba pa pong mga daan patungo po sa Batasan Complex.
At habang papalapit po ang araw ng SONA, kumusta po ang ating threat assessment, uh, Colonel Fajardo?
Sa ngayon naman po, sir, ay wala naman po tayong uh, natatanggap na anumang seryosong banta to disrupt po yung ating uh, SONA at uh, hindi tayo nagkukumpiyansa. Patuloy po yung ating koordinasyon sa ibang uh, law enforcement agencies to make sure po na mape-preempt at uh, mababantayan po natin yung uh, mga banta po sa seguridad po natin.
Opo. Uh, kaugnay po niyang pagbabantay sa seguridad, siyempre yung inaasahan natin dyan, yung mga kilos protesta, no? Kahapon daw kasi may gwardyang pinukpok daw sa ulo sa gitna ng isang rally. Ano ho ang mga paghahandang ginagawa natin kaugnay sa mga kilos protesta?
Well, sa ngayon po, sir, ay uh, nag-anticipate po tayo na magkakaroon po talaga ng uh, mga protest action at yan naman ay taon-taon nilang ginagawa. Pero ang pakiusap nga natin, kung hindi po mabibigyan po sila ng permit, ay meron naman po tayo mga freedom parks at uh, yan naman po ay ina-allow po sila. But uh, ina-anticipate natin, part po yan ng ating uh, contingency plan kung sakasakaling may magpipilit po na magmarcha, lalong-lalo na po dyan sa kahabaan po ng Commonwealth, ay uh, may nakahanda naman po tayong uh, seguridad para po dyan.
Meron ho bang nabigyan ng permit, uh, Colonel Fajardo?
As of yesterday, uh, Sir Ivan, we understand ay meron pong uh, dalawa o tatlong grupo po na nag-apply po ng permit.
Mm-hmm.
But uh, hihingi po tayo ng update ngayong araw kung uh, meron po dito sa mga nag-apply po ng permit na mapagbibigyan po.
Mm. At hanggang saan lang po sila kung sakali?
Kung sakasakali po na mapagbibigyan po sila, ang uh, nire-recommend po natin sa L G Us po, particularly dyan po sa Quezon City, ay hanggang uh, Tandang Sora na lamang po sila para masiguro po natin na yung talagang uh, mga daan na malapit sa Batasan Complex ay hindi po magkakaroon ng mabigat na daloy po ng trapiko.
Mm. Definitely, yung Batasan Complex, off-limits po yan sa mga protesta. Ano po? Kahit, kahit po yung mga pro-administration, ganun ho ba?
Tama po, sir. Meron din pong uh, nagsisignify na magprotesta po na mga identified na mga na pro-government po. Kaya sila naman po ay doon naman po natin ilalagay po sa bandang C O A po para medyo malayo po yung uh, magiging pagitan po nila para maiwasan po yung tension.
Opo. C O A, okay. Mm-hmm.
So, yan pong kahabaan po ng I B P Road ay uh, sarado po yan sa, sa daloy po ng sa trapiko at uh, mag-i-implement po ang M M D A ng mga rerouting scheme para masiguro po na yung mga pangunahing daan patungo po sa Batasan Complex ay magiging maluwag po para doon sa mga inaasahan po nating attendees for SONA po.
Mm-hmm. P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, maraming salamat po sa oras ninyo. Magandang umaga.
Update tayo sa nangyayaring sunog sa Barangay Sangandaan, Quezon City. May unang balita live si James Agustin. James?
Susan, bago mag alas sais ngayong umaga na diniklara ng Bureau of Fire Protection yung fire under control sa sunog na sumiklab sa magkakadikit na junk shop dito po yan sa Barangay Sangandaan sa Quezon City.
Bago mag-alas dos sa madaling araw kanina na sumiklab ang sunog sa isang junk shop sa Marcel Drive. Mabilis itong kumalat sa mga katabi nitong junk shop. Tinaas ng Bureau of Fire Protection ang unang alarma. Nasa labing siyam na fire truck nilang rumisponde bukod pa sa mga fire volunteer. Nilamon ng apoy ang mga nakaimbak na kalakal maging ang tatlong truck at isang motorsiklo. Mahigit sa limang junk shop ang naapektuhan. Nadamay din sa sunog ang ilang bahay na katabi lang ng mga junk shop. Gumapang din ang apoy sa isang gusali na inaalam pa ng mga otoridad ang laman. Kwento ng mga residente, nagising na lang sila na malaki na ang apoy. Ang ilan sa kanila ay walang naisalbang gamit kaya nananawagan sila ng tulong.
Nanggising lang po yung kapitbahay namin na may sunog daw po, sumisigaw siya. Tapos nakita ko po malakas po yung apoy. Kaya kanya-kanya na po kami labasan lahat.
Sana ho, tulungan nila, tulungan nyo kami kasi nasunugan talaga kami kahit isang gamit. Wala po talaga kami makukuha. <laughs> Hirap talaga. Hirap talaga kahit isa. Mga alkansya po namin, ubos talaga lahat.
Samantala, Susan, yan nakikita nyo, yan yung ikaapat na junk shop na naapektuhan itong sunog. Yung unang tatlong junk shop kanina nakita natin, wala na talaga mapapakinabangan at bumagsak na rin yung bubong niyan. At patuloy yung operasyon ngayon ng Bureau of Fire Protection. Kumakalap pala tayo ng karagdagang detalye kung ano bang posibleng sanhi nitong apoy at yung kabuang halaga ng ari-arian. At nandito pa nga yung B F P ngayon, nagsasagawa sila ng operasyon. Yan muna yung latest mula rito sa Barangay Sangandaan sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, kaugnay po sa latest na lagay ng panahon at sa dalawang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility, makakapanayam po natin ngayong umaga si PAGASA Weather Specialist Miss Ana Clauren-Jorda. Magandang umaga po, Miss Ana.
Magandang umaga rin po, Sir Anjo.
Miss Ana, unahin po natin yung low pressure area sa may Calapan, Oriental Mindoro. Lalakas pa po ba ito at maaari po ba itong maging bagyo?
Yes po, huli po nating namataan yung minomonitor nating L P A sa may uh, one hundred thirty-five kilometers kanluran, timog kanluran po ng Calapan City, Oriental Mindoro, at sa ating pagtaya ay mababa ang tsansa na ito ay maging isang bagyo at inaasahan natin na within twenty-four hours ay posible na rin ho itong lumabas sa ating area of responsibility.
Ano-ano pong mga lugar yung uulanin dahil sa low pressure area na yan?
Ito ang Mindoro provinces ay maapektuhan nitong uh, nasabi nating L P A, pati na rin po itong uh, bahagi ng Palawan. Kaya doble ingat po sa ating mga kababayan dyan dahil uh, may kalakasan po yung mga pag-ulan na ating naasahan.
Miss Ana, ito pong pangalawa nating low pressure area na nasa may Eastern Visayas po. Ano pong mga lugar ang apektado at saka maaari rin po ba itong maging bagyo?
Yes po, yung pangalawang L P A po na ating minomonitor ay nasa layong eight hundred eighty kilometers silangan ng Eastern Visayas. At, ah, sa kasalukuyan, dahil nga nasa karagatan ito, ay hindi po natin i-rule out yung possibility na ito ay maging isang bagyo within the next twenty-four to forty-eight hours. Kaya patuloy ho tayo mag-antabay sa mga update na nilalabas ng PAGASA. At in terms naman po sa mga pag-ulan, inaasahan, um, sa ngayon, dahil nga nasa karagatan pa po ito, ay wala pa ho itong, uh, direct na epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Pero once na mas lumapit po ito dito sa may Eastern Visayas area, ay, uh, posible pong, uh, makaranas sa mga pag-ulan itong, uh, eastern section ng Visayas, Mindanao. At depende po sa magiging track na to, no? Pero most likely, eastern section po na ating bansa yung posibleng, uh, makaranas po ng mga pag-ulan dala nitong nasabi nating L P A.
Miss Ana, last question po, may chance po ba na magsama itong dalawang low pressure area at magbuo po bilang isang bagyo?
Sa ating uh, nakikita ay, uh, wala naman ho tayong ganung, uh, scenario po, no, na magsasama po sila tapos magiging isang bagyo, dahil nga itong, um, isang L P A sa may Calapan ay palayo na ho na ating bansa at mababa naman yung chance na maging bagyo. So eventually, magiging cloud cluster at posible nga mawala rin po itong nasabi nating L P A. At yung i-monitor lamang po natin ay yung sirkulasyon o yung, um, um, L P A po sa may silangan ng Kabisayaan.
Magandang umaga at maraming salamat po, PAGASA Weather Specialist Ana Clauren-Jorda.
Nagbabala ang Social Security System o S S S kaugnay sa kumakalat na fake text alerts. Ayon sa S S S, nangangako umano ng incentives ang mga nasa likod ng fake text alert basta i-click lang daw ang kanilang sinend na link. Paalala ng ahensya, huwag yan i-click at huwag magbibigay ng kahit anumang personal na impormasyon. Ang National Telecommunications Commission o N T C, alam na raw ang insidente. Mga kapuso, kung kayo po ay nabiktima ng scam, i-report ito sa official email o landline number ng Special Investigation Department.
Ang PAGASA naman may abiso kaugnay sa kumakalat na online post na tatama raw ngayong Hulyo umano'y malayolandang bagyo. Sabi po ng PAGASA, hindi yan totoo. Wala raw active tropical cyclone sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa ngayon. Ang pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa dahil daw sa low pressure area. Iwasan din daw na maniwala at mag-share ng impormasyon mula sa mga hindi kumpirmado at reliable sources. Basahin ang official social media accounts ng D O S T PAGASA para sa lehitimong impormasyon at weather update. Inilabas ng OCTA Research ang resulta na isinagawa nilang Senatorial Preferences Survey para sa eleksyon twenty twenty-five. Narito ang aking unang balita.
Kasama sa labing-anim na pangalan na may statistical chance na pumasok sa top twelve kung ang eleksyon ay ginawa noong survey period, sina Congressman Erwin Tulfo, mamamahayag na si Ben Tulfo, Senador Bong Go, dating Senate President Tito Sotto, mga kasalukuyang senador sina Pia Cayetano, Bong Revilla Junior, Bato de la Rosa at Francis Tolentino, dating Senador Panfilo Lacson, dating Pangulong Rodrigo Duterte, dating Senador Manny Pacquiao, Senador Imee Marcos, Senador Lito Lapid, D I L G Secretary Benhur Abalos, dating Manila Mayor Isko Moreno at Makati Mayor Abby Binay. Pinapili ang respondents sa hanggang labindalawang pangalan ng iboboto nila kung gagawin ngayon ang eleksyon. Kasama sa anim na pangalang nasa listahan ang mga kasalukuyan at dating mambabatas, gobernador at L G U officials. Pati mga kasalukuyan at dating miyembro ng gabinete at mga celebrity. Isinagawa ang face-to-face interviews mula June twenty-six hanggang July one. Sa one thousand two hundred respondents, edad labing walo pataas at may error margin na plus minus three percent.
Minomonitor ngayon ang ilang lugar sa Western Visayas kasunod ng report ng mga umano'y iligal na aktibidad ng grupo ng mga Chinese national sa Iloilo City. Live mula sa Iloilo City, may unang balita si Kim Salinas ng G M A Regional T V. Kim?
Susan, nakikipag-ugnayan ang National Bureau of Investigation six sa Bureau of Immigration at sa iba pang mga ahensya ng gobyerno ukol sa namonitor nilang iligal na aktibidad ng ilan daw Chinese nationals sa Iloilo City. Inamin ng National Bureau of Investigation na nakatanggap sila ng report na may mga grupo umano ng mga Chinese na nagsasagawa ng mga iligal na aktibidad sa Iloilo City.
Just recently, I, uh, I received uh, an intelligence report, but it does not uh, involve POGO. Mm. Uh, it involves uh, allegedly uh, certain nationals involved in illegal activities. Allegedly, these are a group of Chinese nationals.
Patuloy pang iniimbestigahan ng N B I Region six ang nasabing report. Ayon pa sa N B I, hindi lang daw sa Iloilo City ang ginagawa nilang monitoring, kundi sa iba pang mga lugar sa Western Visayas tulad ng Bacolod City at bayan ng Malay sa Aklan kung saan naroroon ang Boracay Island. Pinaboran naman ng N B I six ang resolusyon na pinagtibay ng Iloilo City Council na pagban sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa lungsod. Ang ilang residente ng Iloilo City, suportado rin ang hakbang ng City Council. Naniniwala raw silang walang mabuting maidudulot ang POGO.
Para man na sa proteksyon ta kag sa kaayuhan ta suli. Kag mga illegal eh nga ma-monitor na sa mga kapulisan.
Ginabawal kay daw medyo ano bala daw hindi makahatag sang kaayuhan. Oy, makalit gid eh.
Susan, nakatakdang magsagawa ng executive session ng Iloilo City Council para pag-usapan ang dagdag ng mga hakbang para mamonitor ang iligal na aktibidad ng foreign nationals sa lungsod. Susan?
Maraming salamat, Kim Salinas ng G M A Regional T V. Hinikayat ng mga L G U na makipagtulungan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C para mas mabilis ang pagbuksa sa operasyon ng mga illegal POGO sa bansa. Sa pagdinig sa Kamara, sinabi ng, ng P A O C C na nasa mahigit apat na raang illegal na POGO sa bansa ang kailangang suriin. Karamihan daw sa mga ito ay nasa Metro Manila. Isinumite ng P A O C C sa komite ng Kamara ang listahan ng mga illegal na POGO sa bansa. Ayon sa P A O C C, bawat sinasalakay na POGO Hub ay kadalasang sangkot sa panloloko at sa iba pang krimen gaya ng human trafficking, prostitution, kidnapping at pang-aabuso. Ang Department of Interior and Local Government naglabas na ng Memorandum Circular kaugnay nito.
Inaatasan ko ang mga mayor at ang pulis na isa-isahin, ibahay-bahay na lahat ng business establishment na sinasakupan nila. Anong malay mo, baka may mga kung iba pa mga criminal activities tungkol dito, no? It could be drugs and other things. So, yun po ang gagawin namin sa buong Pilipinas.
Target ng Department of Agriculture na gawing isang taon ng trial period para sa twenty-nine pesos rice program. Yan ay para magkaroon daw ng sapat na panahon na makakalap ng impormasyon para makabuo ng estratehiya na mapanatiling mababa ang presyo ng bigas ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior Pag-aaralan mula sa pagbili at pagtanim ng seed, pagbili ng fertilizer, pag-ani, paggamit ng warehouse, hanggang sa pagbebenta sa merkado. Alamin kung saan maaari makatipid para mapababa ang presyo ng bigas. Nabibili ang twenty-nine pesos kada kilo ng bigas sa ilang Kadiwa stores para yan sa persons with disability, senior citizens, solo parents, indigenous persons at mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program.
May bagong dapat abangan sa Kapuso Network. Yan ang Kapuso Action Drama Series ng mga Batang Riles. Present sa story conference si G M A Entertainment Group Senior Vice President Lilibeth G. Razonable at Assistant Vice President for Drama Helen Rose Sese. Bida sa serye ang ilang Sparkle Stars gaya nina Miguel Tanfelix, Kokoy de Santos, Raheel Bhyria, Bruce Roeland, Antonio Vinzon, at Zephanie. Makasama rin nila sina Diana Zubiri, Desiree Del Valle, Jay Manalo, at Ronnie Ricketts. Pati na ang veteran actress na si Eva Darren. Chika ni Miguel, excited siya makatrabaho muli si fellow runner Kokoy at ang O G Sang'gre Danaya na nakasama niya sa project seven years ago. Grateful din si Raheel na magagamit daw ang kanyang boxing skills sa serye. Looking forward naman si Ronnie na magsilbing mentor sa younger cast.
Well, congratulations first of all. And um, thank you to everyone for accepting the project. And thank you, of course, to our um, very talented creative team na alam naman natin, um, bibigyan kayo ng napakagandang storya na uh, aabangan gabi-gabi.
Nakaranas ng pagbaha at landslide sa ilang bahagi ng Leyte, Cebu at Oriental Mindoro dulot ng malalakas na pag-uulan. Narito ang unang balita.
Ang lakas ng baha!
Rumaragas ang kulay putik na baha ang namerwisyo sa ilang kalsada sa Victoria, Oriental Mindoro. Kasunod ito ng naranasang malakas na pag-uulan doon. Lagpas tuhod din ang baha sa Pinamalayan kung saan apektado ang ilang palengke. Inilikas din ang ilang residente. Binabantayan din ang Bukayaw at Panggalaan River sa Calapan City. Nakaranas din ang pagbaha sa bayan ng Socorro kung saan nagka-landslide. Gumuho naman ang bahagi ng kalsada sa barangay Kamingawan sa Kabankalan, Negros Occidental dulot ng malakas na pag-ulan. Nagsagawa na ng inspeksyon ang L G U sa kalsada. Pansamantala muna hindi ito madadaanan ng ilang motorista. Lumalangoy sa baha sa loob ng kanilang bahay ang ilang residente sa Medellin, Cebu para isalba ang kanilang mga gamit. Nagka-landslide naman sa isang beach resort sa Catmon, Cebu. Sugatan ang isang construction worker na nag-i-install ng kisame sa ibabang bahagi ng resort. Binahari ng barangay Tabunok sa Palumpon, Leyte. Batay naman sa monitoring ng O C D Region eight, mahigit apat na pung pamilya ang inilikas at kalaunay nakabalik na sa kanilang mga tahanan. Ito ang unang balita, Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.